Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa po. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin ngayon po, today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Marami ang nagtatanong, masama po ba ang magalit? Depende siguro, no, sa dahilan kung bakit nagagalit ang isang tao. Kahit ang ating Panginoong Hesus ay nagalit din. So papunta siya ng uh, Jerusalem, itong ating Panginoong Hesus kasama ng kanyang mga alagad. Subalit, nung malapit na siya at nakita niya doon sa templo o simbahan, no, bahay dalanginan, nakita niya yung mga tao ginawang palengke, punong-puno ng mga nagtitinda at ginawa pang pugad ng pandaraya o ng mga masasamang tao. Kaya nagalit ang ating Panginoong Hesus. Kaya sabi sa Mateo chapter twenty-one verse thirteen, sinabi niya sa kanila, sinasabi ng Diyos sa kasulatan, ang bahay ko ay bahay panalanginan, pero ginawa niyong pugad ng mga tulisan. So ayan po, no, nagalit siya, kumuha siya ng kahoy, no, talagang hinampas niya o hinambalos niya yung mga paninda doon, tinumba niya yung mga, uh, mga lamesa, dahil meron po siyang dahilan ang ating Panginoong Hesus. Una-una, binastos, no, yung tahanan o bahay ng Diyos. Di ba? Kaya nagalit po siya. Dahil kumbaga hindi nila ginagalang, hindi nila irerespeto, nirerespeto ang bahay ng uh, Diyos. Kung kaya hindi maalis sa kanya na talagang nagalit po ang ating Panginoong Hesus. Dahil sa tama, no? Dahil, dahil merong dapat gawin, hindi naman nila ginawa, at yun uh, dapat hindi gawin, yun ang ginawa ng mga tao nung panahon na yun. At sa panahon natin ngayon, no, medyo ano po siya, no, medyo nahawig siya. Kailangan na ba nating magalit dahil sa nangyayari sa ating bansa? Lalo na po ngayon, no? Talagang uh, habang tayo nagbablog ngayong oras na to, rumaragasa na po, no? Talaga na pong uh, yung mga tinatamaan ng uh, bagyong Uwan, Mga kapatid, no, talagang uh, nahihirapan na po sila, lubog na yung kanilang mga bahay, baha na sa kanilang lugar, at kung ano-ano pang mga problema nilang nararanasan ngayon. Dahil yan, no? Dahil din yan sa galit ng kalikasan. Di ba? Dahil binastos po ang kalikasan. Kinalbo nila ang bundok. Kaya meron ta- talagang taong uh, nanlamang, kumbaga nanlamang sila. Na dapat sana, na, na dapat sana ay may nakikinabang doon. O dapat sana yung kalikasan, yung bundok, kung hindi yan sinira, yan po sana nagiging uh, sandalan natin, no? O yung protection natin para hindi tayo bumaba, bumaha. Kaya nangyayari ngayon, every time po na umulan, no, diretso po sa mga kabahayan. Dahil wala na ngang puno, wala nang ugat na pumipigil uh, sa daloy ng uh, ulan. Kaya po dinar, nararanasan natin ngayon, di ba? Kakatapos lang po sa Cebu, ngayon naman sa Aurora, no? As of uh, now, no? Sa bandang Catanduanes, mga bandang uh, Ilocos po ang tinatamaan ngayon ng matitinding bagyo. Kaya kumbaga, dapat na pong magalit, no? Ang taong bayan, lalo pa, no? Hindi po sapat na pray for Cebu. Tama naman po yan, no? Maganda po yan dahil powerful ang prayer. Pray for uh, Aurora or Catanduanes o kung ano pa mga apektado. Or pray for the Philippines, buong Pilipinas na po. Dahil malaki ang sakop uh, ng bagyo na to. Kaya yun po, no, kailangan meron ding uh, accountability sa mga taong umabuso, nanan- namantala, at ngayon ay nagsasuffer tayo mga ordinaryong mamamayan. Kaya yung pong galit, no, yung galit talaga ay hindi masama kung tama, kung tama ang dahilan. No, hindi naman porket uh, uh, nagalit ka, tama na, lalo na kung wala naman sa ayos at galit ka lang dahil naiinggit ka sa kapwa mo, dahil may ginawa sa'yo, hindi po, no? Tama ang nagagalit kapag ka, no? Kapag ka hindi ginawa ang dapat. Kaya yan po ang ating lagay sa ating puso't isipan. At siyempre po, no, uh, lalo po nating uh, ipagdasal ang ating mga kababayan kung saan po sentro tayo dito sa Maynila at ibang bahagi ng, ng uh, Pilipinas. As of ngayon, hangin lang po nararamdaman natin. Wala pang masyadong uh, ulan, no? Pero sa ibang lugar, lalo na sa sentro ng bagyo, partikular sa Aurora, bandang Bicol, ngayon po ay namumroblema ng ating mga kababayan. Kaya pagdasal po natin, no, na sana po tayo ay uh, ligtas, no? At uh, lumihis o humina itong bagyong Uwan. Alam naman po natin, no, na malaki po ang nagagawa ng panalangin. Tayo po manalangin.
Uh, Lord, i-bless po mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na may problema sa karamdaman, pamilya, at financial. Sabihin niyo sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoon Yesus, sa yun ay pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. At bless niyo po sila, ipuhin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay, haplusin niyo po, tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa pamilyang hindi nakakasundo, hindi nakakaunawaan dahil sa taas ng pride. Ayaw magpatawad. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpasensya, at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. Ganoon din po sa financial, Lord, na kailangan, kailangan namin lahat. Lalo na po yung mga kapatid namin hirap talaga sa buhay. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. Ganun po, dinadalangin po namin sa oras na to, Panginoong Yesus, protektahan niyo po ang aming bansa, yakapin ng mahigpit, lalo na po yung mga kapatid namin ngayong dumaranas na ng matinding hagupit ng bagyo. Alam naman po namin na mas powerful kayo kaysa sa anumang sakuna, partikular sa bagyo o lindol. At alam naman namin na hindi niyo pababayaan ang aming bansa at mahal na mahal niyo po. Tulungan niyo po kami, Lord, na protektahan ang aming bayan. Ang lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God bless.